Pumasok sa loob eh. Dali lang daw. Ayun na.
Tinan mo, Ate Joby, kung nadadagdagan. Hindi naman nadadagdagan. Tinan mo ah. Oh. Napunta sa ano, ilan? Wala, hindi oh.
Hindi siya bumababa. Ayun o.
Oh, one hundred.
one twenty.
Oh, one hundred. Oh, walang dumagdag. Ayaw kasi maniwala ng isa kanina.
Oo nga. Pwede four hundred eighty-five na lahat.
Mm-mm, yung lalabas dapat. Kuya, ayaw talaga. Binidyo ko na ha. Ayaw mo kasi maniwala eh.
Hindi na lumabas yung ticket.
four hundred eighty-five, ayaw lumabas.
four hundred eighty-five. four hundred eighty-five yung lalabas.
Baka wala na.
Ayaw pong maniwala. Sabi, ay, ay, ay. Diba, kuya? Sabi sa'yo, hayaan na daw.
Pantokan, di na tawag.
Ganun daw, ganun daw talaga.
Oo, hawakan.
Ito na nga lang kasiyahan ko eh. <laughs>
Lagay mo sa pagkikita niya.
Wag. Ate Joby, dyan ka lang ha.
Ha?
Diyan ka lang.
Ano yung lalaki?
Ano, ano lang ba ginawa niya?
Ayan na, oh, kuya.